Kuya, magkano to kaya kuya? Tay, magkano yan tay isa?
Ewan ko lang kung ano.
Magkano isa yan tay?
Ah, mga kuan, mga eh, aabot ng mga seven o eight.
seven, eight? Mahal pala no? Mamamanikan kasi ako kay ano eh, sa girlfriend ko. eight thousand na lang ang tawad yun tay.
Ah, wala nang tawad yun dahil ang mahal na mahal na feeds.
Ah, mahal ang page. Ah, okay. Sige, sige. So hello, what's up mga king? Magandang uh, umaga sa inyong lahat mga king. So, itong araw na daw mga king, pupunta tayo kay Miss Kels para mamanhikan. So yun mga king, nandito tayo sa thrift store Abra dito sa Bangued. So, siyempre dito ulit tayo natulog kay Boss Alex. Kung ganda ng mga ano. So actually dito ko, dito ko siya binilan eh, si Miss Kels dati. Saan po si ano? Si Boss Alex go. Ano sa likod? Sige, sige. Ayun, Boss Alex go. Ayan oh, thrift store Abra, ang dami oh. Dami sapatos. So, si Alex go. Uy, bago yung sakyan niya. Sa ito pre? Sa ito?
Oo.
Bago?
Oo.
Ito yung, ito yung gagamitin ko?
Regalo ko yan kay ano. Regalo ko yan kay Missus
Wow, sana all. Ito gagamitin ko?
Oo, oh, yan papagamit ko sa'yo.
M T?
M T O seven.
Grabe, lakas na ito.
Five.
Ha?
Ito gusto mo to? Race bike?
Ala, solid yan. Ito yung ginamit mo sa race.
Oo.
Grabe, no?
Gagamit ko sa karera.
So yan mga king, dito ako natulog kay Boss Alex ko. Siyempre, alam mo na pag umuwi ako na Abra, dito talaga ako natulog kay Boss Alex ko. So ito, baka pwede mo nang benta sa akin yan.
Pambenta yan.
Ha?
Pambenta.
Ah, binibenta mo rin yan.
Oo.
Magkano?
three seventy. Pwede na?
three seventy?
Oo. Pwede na.
Pwede na rin. Hulug-hulugan. Sa akin.
Kaya,
<laughs> Hulug-hulug. Hulug-hulugan na para may ano daw.
naka ano yan, naka all system pipe yan.
Ganda oh. Ganda, malakas to actually. Sound check, sound check, sound check.
Sound check.
Sound check. Wow! So ito mga king, ang gagamitin ko. Papunta, papunta kay Miss Kels. Di ba dati ang ginamit ko? Dati ang ginamit ko yung Ninja.
Oh.
Nandun, ayun, nandun. So, <laughs> ay umandar kasi battery sira. May gasolina pa pare?
Ayun.
Anong gasolina na ito?
Diesel.
<laughs> Diesel. <laughs> <laughs> Grabe, M T oh seven.
Premium.
Pero muna ako para.
Oo.
Alam mo naman, mamanikan na tayo. Grabe, ang ganda oh. M T so, ayun oh, M T oh seven. Ito, ganda ng gulong, ano, laki. So, so yun mga king. Ah, ito na ang pagkakataon na sinundan ko si Miss Kels dito. At siyempre, mamamanikan tayo. At doon tayo bibili ng regalo para sa kanya. Boss, maraming maraming salamat talaga dahil nandiyan ka. Pinahiram mo ko ng motor. So mga king, siyempre ang inihiling ko lagi sa inyo, nag one hundred K followers na si Boss Alex Go. Pwede natin gawin ano no, one hundred fifty, two hundred, two hundred.
Oo, oh, two hundred. Pwede naman. Okay lang sa akin yung two hundred.
Guys, paano naman natin si Boss Alex Go kahit two hundred K followers? So yun nga, uh, let's go na. Kasi kailangan na nating makausap ang mga magulang ni Miss Kels. Good luck.
Good luck sa'yo.
Good luck sa akin. <laughs> Good luck sa akin kasi probinsya to eh. So, let's go mga king. Sheesh! So yung mga king, siyempre, uh, big shoutout kay Boss Alex Go. Pinahiram tayo ng M T oh seven. <laughs> Ganda oh, tingnan mo oh. Oh. So, siyempre, siyempre mga king, uh, sa mga nag-aabang ng part thirty-five namin ni Miss Kels, eto na mga king, ang kaabangan nyo. Dahil eto, medyo may kaba konti kasi haharap na ako sa magulang niya. At siyempre, mamanikan yan eh. Di ba? Ang, yung magulang ko actually mga king, yung magulang ko, ah, hindi nakapunta kasi busy sila sa probinsya. So, mangyayari lang naman, bibigyan ko lang ng pagiging uh, respect para sa magulang ni Miss Kels. Magpapakita ako siyempre. At siyempre that time nun, uh, ligaw pa lang yung ginagawa ko kay Miss Kels. Kaya hindi pa, never pa ako pumasok sa bahay nila. So, eto na yung mga king. So, big shout out kay Boss Alex Go. Follow natin si Boss Alex Go. Napakasulit, napakabait. Doon tayo, doon tayo tumira, doon tayo natulog. Pinaram, pinahiram pa ako ng motor. M T zero seven. <laughs> M T oh seven mga king, solid oh. Ang ganda ng tunog yo. At siyempre abang-abang sa part thirty-five namin ni Miss Kels. Let's go! Sheesh! Woo! I love you, Miss Kels! So yun mga king, paggasolina muna tayo. Ah, wait lang kuya. Tayo ng malaki. Gawa tayo ng paggasolina ko two hundred kuya. Ayan, two hundred. Kung saan aabot ang two hundred mo sa M T oh seven.
Sana ng dalawang daan.
<laughs> Saan aabot ang dalawang daan, di ba?
Sticker.
Oh, thank you, kuya.
Sticker.
Thank you, thank you.
<laughs> Siyempre magbibigay tayo ng sticker kahit di tayo kilala.
Thank you, kuya.
<laughs> Sayang eh. At least makapag-follow man din sila. So yun mga king, nakapag ano na tayo. Gasolina na tayo. Let's go. Woo! I love you, Miss Girls!
Sasayaw sa kulog at ulan.
So yun mga king, malapit na tayo kila Miss Girls. Ang problema kasi, dati kasi nagbigay na ako ng kambing sa kanya. Ang balak ko sana baboy. So, hanap tayo ng baboy sigurado kung saan tayo pwedeng makahanap ng baboy. Kaso lang, ano eh, saan kayo ikakarga yung baboy? Ang hirap, di ba? Kasi alam mo naman. Ay, so yun mga king, hanap na lang, hanap na lang tayo dito mga king. Kaya abang-abang na lang mga king. Let's go! So yun mga king, ah, uh, kanina pa ako naghahanap ng baboy. So marami ako nagpatulungan kanina. Tatanong-tanong tayo dito sa nakakabili ng buong baboy. Ang hirap maghanap ng baboy. Kaya pwede magtanong, saan kaya makakabili ng baboy? Bu- buong baboy?
Baboy kuya.
Oo.
Anong baboy kuya?
Mga, mga pangkatay ganon.
Sarap.
Parte dito meron pa.
Oo.
Oo.
Balik ka na lang mamaya, pwede kaya. Ay, kunin ko na yung number mo kuya.
Try ko.
Wala ka namin.
Dito parte meron. May mga baboy dyan.
Hindi ko lang alam mo. Kung meron dyan.
Oo. Pero tignan muna ako kuya dito. Tanong-tanong muna ako. Thank you kuya. Ito kaya sa mga tindahan. May, pwede ba magtanong? Pwede magtanong? Sir, pwede magtanong sir? Kuya, pwede magtanong? S- saan ano? Saan pwedeng bumili ng baboy?
Ito, tara.
Meron kang, ah?
Tara, tingnan nyo.
Ay, may baboy ka kuya?
Meron. Meron.
Meron ka? Te, tignan natin. Sige, dito yung mga meron pala dito eh. Tingnan natin. Tingnan natin. Saan kuya? Dito. Baboy.
Dito pupunta tayo dito mga king. So yun mga king, buti di tayo umakyat ng bundok. Ano lang, patag lang. Kasi actually dati pagkambing ano eh, hirap eh. Bundok talaga eh. May mga baka oh. Baka na lang kaya. Kaso mahal ng baka eh. Ano na lang kuya no, pagka binili ko, padala na lang siguro doon no. Ganun na lang siguro. Hello po. Ano, titignan natin. Oh, ito pala oh. Oh yan mga king. Siguro ito na isang maibibigay ko kay Miss Kels. Isa lang. Kuya, magkano to kaya kuya? Tay, magkano yan tay isa?
Ah, mga kwan, mga aabot ng mga seven o eight.
seven, eight? Mahal pala no?
Oo.
Atay tayo, mahal pala nun.
Kain.
Oo. Mamamanikan kasi ako kay ano eh, sa girlfriend ko.
Oo.
Pupunta po ako ngayon. Pero pag naibili ko po, pwede po padala na lang doon.
Oo, pwede.
Pwede po no?
Oo.
Sige. Siguro ito na lang po yan no.
Ako.
Ayun na lang po no. Sige.
Yun.
Pa-reserve ko na lang yun kuya.
Yan, oo.
Ayan tay. Oo.
Ito yung sasakyan, ilalagay natin sa kalalaw.
Opo. Sige, sige.
Parang hindi may stress.
eight thousand na lang ang tawad yun tay.
Uh, wala nang tawad yun dahil ang mahal na mahal na feeds.
Ah, mahal ng page. Ah, okay. Sige, sige.
two thousand, uh, two thousand ten yung oh, isang kaban yung grower, pero yung finisher two thousand nine yung finisher.
Page. Mm. Sige, sige. Yan na lang po. Yung nandun, no, yan, no.
Oh, ito malaki.
Yun, mga king. Okay na yan, sigurado. So, yun, mga king, abang-abang. Ah, yun yung bibigay ko para sa pamangkikan kay Miss Kels. So, let's go. Sheesh. So, yun, mga king. Ah, actually, mga king, ano, ah, bumalik ako kay Alex ko kasi nagka-problema. So, ang nangyari, eto kasi hindi ko na ikabit. Bumalik ako kanina. So, yun, para may makita tayo dito sa harapan ko. Yan. Ay, kinakabahan ako mga king. Dito papunta na yan kaila, kaila ano. Papatay muna natin mga king. So, yun, papunta na yan kila Miss Kels. So, yung baboy mga king, ah, ipapaano lang, pina-deliver ko na lang. So, ito na mga king. Ay, kinakabahan ako. So, bahala na bilang isang uh, lalaki para maging respeto lang para sa kanila. Na kahit wala yung magulang ko, makausap ko lang yung magulang niya at side ni Miss Kels. So, siyempre ako naman, uh, bilang isang lalaki, bilang isang lalaki naman, uh, pinan-, pinanindigan, pinaninindigan ko na tong gagawin ko. Dahil, uh, ito na tayo eh. Uh, basta kaya natin to mga king. Ay, kaya ito medyo utal-utal dahil kinakabahan kasi ito nakakausapin ko na yung magulang niya. Ay, so let's go mga king. Tara. Sheesh.
Ay, kinakabahan tayo. Dito na tayo, mga king. <laughs> Ay. Kasi dati naman actually, mga king, ah, umaalog yung ano ko, umaalog. <laughs> Actually dati mga king, siyempre yung nililigaw ako sa kanya, hindi ako mapasok kasi ligaw pa lang as a girlfriend. Pero ngayon, pamanikan to eh. Iba yun, iba na yung mga galawan natin ngayon eh. <laughs> Magulang na yung mga ano natin, eh, kakausapin natin, di ba? So, why not, di ba? Dito na tayo mga king, ayun oh. Dito yun, naaalala nyo, di ba? Kung may naalala kayo dito, paakyat yun, oh. Ayan. So, akyat na tayo mga king. Let's go, let's go, let's go. Sheesh! At ano? Whoop, whoop. Oh! May bata, may bata. So, eto, ganapin na natin yung ano natin. Ay, makakaakyat tayo dito. Ah, uh, makakaakyat tayo dito. Ayun. Pwede kayo umakyat dyan. Sir, pwede umakyat dyan, sir? Pwede po umakyat dyan? Ano kaya dyan? Aakyat tayo dyan. Sa kabila po. Thank you po, thank you po. Ayan. Sir, dito tayo. Yan. Yan. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Aakyat tayo dito. Yung daming tao. Nahiya ako. Hello po. <laughs> Natatawa sila sa akin, no? <laughs> Parang kilala nila ako, ah. Dito tayo, dito tayo. Try natin. Makaakyat kaya tayo dito? Nakakabahan ako, ah. Mga, mga pinsan natin ni ano to, ni Miss Kels, oh. Ayan. Hello po. Nandyan po ba si Miss Kels? Ha? Nandyan po si Miss Kels? Andyan. Sige po, thank you, thank you. Ang dami nag-aabang, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hello po. Pwede po dito? Ah, pwede. Pwede po dito, sir?
Ah, kinakabahan ako. Ayun na, nag-ano na, nagsisibak ng para baboy. Ayun na mga king. <laughs> Ayun na, ayun na. Ano, let's go mga king, kinakabahan ako. <laughs> Nakaabang na yung mga lahat ng kamag-anak sa akin. <laughs> Ano, let's go. Tara. Bahala na. Bahala na si Batman. Let's go. Sheesh. So ayun mga king, nandito na ako. Ano? Ayun, daming tao dun ah. Parang si Kelly yun ah. Si Miss Kels ba yun? Parang si Miss Kels. Ayun na. Dito na tayo mga king. Ay, ni. Miss Kels nga ito. Miss Kels. Hello. Dito ako para ano, mamanikan. Ay, ma- ay mga kamag-anak mo sila? Ay, saan si papa mo? Lola. Lola, bless ako kay Lola. Bless tayo Lola. Bless po. Yan. Yan. Para saan yan? Para saan ba? <laughs> Sabado? Bakit?
Basta yung pinaka-important.
Ah, nakabahan ako. Ang dami mo palang kamag-anak. <laughs>
Siyempre, sinabi ko kasi mamanikan ka eh.
Ah, gano'n. Saan si papa mo?
Tawagin ko lang siya.
Sige, sige. Ay, yan na. Ako, pasok na ako dyan. Saan si pa papa? Hiyo ako. Ay, hello po. Ayun, hello po. No. <laughs> Ayo, ganyan. Ay, masayahan sila, ano masayahin? Sa, pati sila, ta- sasama? Ay, ganun ba dito? Sige po, pasok, tara po. Ayun, thank you po, thank you po. Ay, thank, thank you, Miss Kels. Hello po. Hello. Dami, ano? Ganda mo talaga dito. <laughs> Sorry, sorry ah. <laughs> Ayun mga aking pinagandaan talaga ni Miss. Hello po, pwede mag-bless muna ako kay Pap. Pap, pap, papa? <laughs> Yan, bless yan. Saan po? Ay, ako, Miss Kels eh. Saan si mama mo? Ay, hindi umuwi. Ay, hindi umuwi. Dami oh. Hmm. Ganyan talaga no, dito, no? Ganyan talaga dito. Ah, papasukin mo sila para ano? Para mas ano?
Madami na masyado.
Hindi okay, at least ano na witness sila, di ba? Okay lang.
Yes! Yes! Yes, ka lang mo
<laughs>